Ayan na. Umpisa na tayo.
Hello! Please subscribe,
And
share.
Views kamo. <laughs> Hi everyone.
Matik na yun. Views muna nila yan bago nila i-like, diba?
Video natin ngayon guys ay kumakain kami ni ate ng toast na
Tinapay.
Toasted na tinapay guys. Ayan.
Tasty.
Kasi gutom kami kay tag-ulan, di ba? Pag tag-ulan guys, nakakagutom, di ba? Sarap magkain-kain.
Sarap-sarap kumain pag tag-ulan. Tapos may kasamang Milo.
Coffee. Sa akin nag-chai lang ako guys. Ayan. Si ate nag-Milo. Pasensya na kayo guys, pag mata namin ay parang libat. Kasi pag ganito guys, yung camera nandito. Pero dito kami nakatingin. Parang hindi kami nakatingin sa camera. <laughs>
Libat talaga. Nako si Belo.
Go! <laughs> Ni-mention pa yung name pang <laughs> baliw na eh. <laughs> Pasensya na guys, ganyan talaga kami.
Ba't alam ba nila si Belo? Sino Belo?
Kaya guys, pag kayo ay magutom pag tag-ulan, inom kayo,
Ito yung kainin nyo.
Inom kayo ng chai.
Pantawid gutom ba?
Oo.
Pantawid gutom.
Katatapos lang namin kumain pero gutom na naman kami. Basta tag-ulan guys, marami ang marami ang marami ang gustong gawin, di ba?
Oo naman, masarap kayo maraming ginagawa.
Pag tag-ulan, masarap matulog, masarap magkain-kain, masarap magmukmok sa kwarto, masarap ang may ano. Iba ang iniisip niyo ha guys.
Masarap may katabi. Di ba habang nanonood ng TV?
O yung habang nanonood ka ng TV, meron kang katabi na foods. Ayan. Tapos mayroon ding taga ano.
Ito yung ano ba, yung time ng family bonding nyo kapag maulan, yun din yung advantage niya, di ba? Kasi pag tag-ulan, walang masyado gumagala, sama-sama kayo sa bahay, kumakain, nood ng TV sa kwarto, or sala.
Shout out dyan sa asawa ko na nagtatampo. <laughs> Alam ko nakikita niya itong video na to eh. Kain tayo, habibi. Ayan, hindi ka na magtampo ha, hindi nabanggit yung pangalan mo.
Tampurorot siya, doy.
Minsan kasi guys, nagtatampo siya kay ang mga vlogs daw namin, vlogs ko, hindi ko daw siya minsan nabanggit yung name. Kaya ito na, habibi, kain tayo ng tinapay na sunog. <laughs> Toasted na tinapay.
Hindi na daw siya galit, lambingin mo lang siya.
<laughs> Shout out mo si Daddy Baby mo.
Hindi na.
Ay.
No need to mention na. Shout out ko dyan yung nagpapatibok sa puso ko.
Wow.
Charot.
Yan mga coffee.
Si ano, secret. Ang bagong nagpapatibok ng puso ni Joe.
Sana all may nagpapatibok na bago.
Hanap din pag may time.
Mm.
Wala akong asawa, I'm single. Ready to mingle. But totally damaged.
<laughs> Ngayon guys, nakapag-video kami kasi umalis na naman yung amo namin guys. Kaya ito, habang kumakain kami sa kusina, naka-video na naman kami guys.
Walang magawa. Habang yung alaga namin, nagmamarites din doon. Kaya kami rin dito.
Masarap talaga. Masarap talaga maghigop ng kape guys pag tag-ulan.
Na mainit na mainit.
Ngayon guys, wala rin yung mga alaga namin kaya nasa labas nag-aabang ng ulan.
Nagpapaulan sila doon, di ba? Gwapo.
Nagpapaulan sila guys kasi fresh na ulan daw, gamot daw yun, mga baliw. Punta sila sa Pilipinas, di ba? Magsawa sila sa ulan.
Doon talaga. Minuminuto na ulan. Kahit di pa tag-ulan, umuulan, baliktad.
Pinapakita ba naman niya yung cellphone niya na ano daw, ganito na araw, tag-ulan, ganito na gabi. Sabi ko, wala naman kayong pasok niyan kasi umulan.
Yun nga sabi ko.
Sabi ko sa kanya. Sabi niya, hindi may pasok kasi. Sabi ko, pag uulan, wala kayong pasok.
Kahit naman kamo sabi mo lang pasok, di ka rin papasok kahit may pasok.
Magtaka ko ate ba kayo pag umaga, ang dami nilang sakit.
Pag walang pasok, ang aga nagigising. Pag walang pasok, patagalan sa higaan.
Kanina, bawat isa may ubo. <coughs> Sabi ng ano yung bunso. Tapos sabi naman ng lalaki. <coughs> Sabi ko, lahat sila nag-anuhan.
Pasaway.
Kasi pag-ubuhan. Buti kayo hindi nadala yung nanay nila.
Kanya-kanyang ano ba?
Pero yung bunso, hindi yun siya ano.
Kanya-kanyang paraan.
Hindi siya hindi siya nagsisinungaling.
Yun talagang may sakit. Yun ang may sakit.
Pero talaga siyang lagnat guys. Pero yung pangalawa at saka pangatlo, grabe yung pagkasinungaling guys. Basta umaga.
Yung araw-araw nagdarasal pero yun nga, hiningi nila ng tawad yung ano nila, diba?
Ang kanuhan lang kasi sa kanila guys, pag walang pasok, hindi matulog ng matagal. Gising na gising na sa umaga. Pero pag walang pasok,
Paunahan sila sa gising, di ba?
Bata nga talaga.
Bata is bata. Bata batuta.
Isa lang ginawa mo?
Oh, tag-isa lang tayo. Bakit ilan ba gusto mo?
Hindi gusto talaga ng Indomie magkain.
Kaso, bawal dito magluto sa amin eh. Lutuin mo na lahat, wag lang isda at saka Indomie, bawal. Kasi yung amo namin, maselan yung amoy.
Maselan.
Pero ang amoy nila, hindi nila <laughs> na aamoy.
Kunwari. <laughs> Peace. <laughs> Sinasabi lang namin ng totoo, guys. Pero nagbibili naman yung amo namin ng pancit canton namin. Pero sabi niya, huwag kayo magluto dito sa bahay. Doon lang sa kwarto ninyo. O sa baba. May kusina kasi sa baba, guys, para sa lahat. Ito, para lang sa kanya yung mga itlog, ganon.
Kasi gusto niya kami mag-UTI, di ba? Kaya kanton lang kaya niya bilihin. Bigyan pa kami ng sakit.
Ang sarap talaga ng timpla ng kape ko, guys.
Sa akin sa sobrang sarap ng Milo ko, naubos na.
Grabe. Parang traktor lang. <laughs>
Malamig. Bakit kasi higupin pag malamig na guys, di ba? Masarap higup-higupin kapag yung umuusok-usok pa.
Wow, usok-usok talaga.
Parang ang ganda natin dito.
Huwag ka na magtaka kay maganda naman talaga tayo, ate. Kaso, pag may katabi tayo yan. Tingnan mo, nagtabi tayo si Ngo, ay si Ta at saka si Ngo.
Pangit na.
Oh. Tingnan nyo guys, anong mapansin nyo sa amin.
Tango.
Ta at saka, ay hindi. Ta, ta, Ngo.
Ta. Ngo. Ayan ang tandem namin, tango.
Ah, buti pa, palitan natin yung ano natin, ate. Yung pangalan ng YouTube natin.
Vlog, tango.
Tango.
<laughs> Sino to tango na to?
Si Tango.
Si Tango. Muntik na maging ano ah.
Kasi nga guys, ito, pinagkamalan siyang ibang lahi. Akala nila foreigner kasi ang haba ng ilong. Akala ng mga
Ito kasi Pinocchio.
Arabo, lagi na lang pango ang mga Pilipino. Eh, nasingit siya.
Ayun, nakita sila
Nasingit siya guys na mata.
nung panahon na
Kaming lahat dito ng mga Pilipino, siya lang matangos ilong, kaya akala nila ibang lahi.
umulan na matatangos, gising kasi ako, sila tulog. Kaya hindi sila nakasalo. Ganun yun. Kaya sa susunod ba pag umulan, lumabas ka kaagad. Baka sakaling maano ka ng
Bahala ka dyan, magkasakit pa ako dyan. <laughs> Bahala na hindi matangos ang ilong ko ate, basta wala akong sakit.
yung umulan ng ano, ng lalaking ilong. <laughs> Lalabas ko.
Hindi naman bagay ate na ang liit ng mukha ko, ang ilong ko ang laki. Paano na?
Yun nga eh.
Yung isang buong katawan mo kasi laki ng ilong.
<laughs> Mukbang-mukbang lang kami, guys. Wala kaming magawa ngayon.
Kaya pag uwi namin sa Pilipinas, travel-travel muna kami kasi kalimutan muna namin yung aming mga problema.
Wow.
Kahit one week lang.
<laughs> Saan mo ipunta ang problema?
Hanggang kontra. <laughs> Support ka.
Nandyan si Rampaw sa kwarto niya.
Kaya sa ngayon, puro work muna kami para pag-uwi naman namin. Puro ano naman kami para makalimutan namin yung mga pagod namin, yung mga problema, di ba?
Sana all. Bye-bye ka na.
Travel-travel din pag may time.
Bye-bye ka na, guys. Bye-bye na, guys, kasi busog na kami.
Bye-bye, guys.
Tapos na rin yung kain namin, guys. Bye.
Thank you for watching.
Love you all.